Hello guys! Welcome back to my vlogs. Nandito kami sa Seaquest Guiuan, Eastern Samar Island. So ayan, alas 6 na ng gabi guys. Kasama ko ang aking mga pinsan. Kakain kami dito at magre-relax. So ayan guys, napakaganda ng view. Harap namin ay dagat. So ayan, marami na rin kumakain guys. Nagsisipagdatingan pa lang yung iba. So ayan, nag-order muna kami guys. Ito na ang aming order. Sinigang na hipon with kangkong. Ang aking favorite na kangkong, charot. So ayan, andito rin naman ang aming kilawin. So ang aking favorite na kilawin kasi namimiss ko. At saka pusit guys, prito with breading mix. So ayan, siyempre hindi maiiwanan ang kanin. Sirangko. Madamo man yan. Aw, ano siya na iton? Pira na aton? An 400 grams? <laughs>